Ah, namamalimos dito sa ano, sa daan, sa kanto. Sobrang lamig ng panahon ngayon, pero may mga namamalimos pa rin. Nagbabaka sakali may magbigay sa kanila, no? Yan. Marami yan dito, lalo na pagka ano, lalo na pagka summer, ang daming mga namamalimos dito sa kanto niyan. Baka isang daang tao lang na magbibigay sa'yo ng tigwa one dollar, eh di may one hundred dollars ka na, no? Tapos maganda niya, walang tax. Hindi ka na nag, hindi wala kang tax, di ba? Libre ka sa tax. Kasi cash ang ibibigay sa'yo eh, no? Magulat ka dyan pagka namalimos sa'yo, tapos sabi-sabi mo, wala akong cash eh. Tapos sabihin sa'yo, wag po kayo mag-alala, meron naman akong A T M machine or credit machine. Yun. <laughs> Yun na, yun nakakatawa eh, no? Ang bihira. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Yan, magandang araw, magandang gabi sa inyo mga kainags. Kung nasaan man kayong araw na to. Punta lang tayo sa Northgate. Kain lang tayo, nagugutom ako eh. Dito na tayo sa Northgate mga kainags. Ano kung napapansin nyo, ayun, oh, meron din dito mga homeless, ano, ayan, oh. Pati doon sa kabila meron din, ayan, oh. Mamamalimos din, ano. Yan. Dito tayo, naghihintay sila ng ano, ng mga customer. Dito mag mag ano, magbibigay ng pera sa kanila. Yung pa sa dulo yung isa, oh. Pupwesto yung isa na yan, pupwesto. Kasi may pwe-, meron na rito eh. Oh. Yan, maghanap ng pwesto yan siguro doon sa kabilang kanto. May mga napanood ako sa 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 YouTube. Eh mas malalaki pa ang kinikita ng mga yan mga kainags, ano? Mas yung sa isang sa isang taon yung annual na kinita nila, mas malaki pang kinikita nila sa mga nagtatrabaho. Merong interview niya, panoorin niyo sa YouTube. Meron yan, meron nag-interview sa mga ganyan, mas malaki pa kita nila. Yan, tapos uh, may pag-uusapan tayo ngayon. Ang pag-uusapan natin ngayon ay uh, ang maling desisyon dahil sa pakikinig sa mga nag-a-advise or pakikinig sa mga comment. Yan, yan ang pag-uusapan natin ngayon. Medyo maganda ngayon yan mga kainags, ano? Kasi minsan eh, yung pakikinig, maganda lang yan. Pero dapat eh, bago natin gawin yung mga sinasabi ng iba, mga advice ng iba, eh make sure eh, pwede bang mai-apply sa atin, no? Pwede bang mai-apply sa ating uh, karakter bilang isang tao. Kasi yung iba, baka yung iba, sa kanila, pwede yon. 'Di ba? Pwede yon. Pero sa atin, baka hindi naman tayo katulad nila, eh hindi pwede sa atin yon, di ba? Sasabihin nila, eh, gawin mo itong ganito, gawin mo itong ganito. Dapat ganito yung sabihin mo, di ba? Eh, kung ikaw, hindi ka naman ganun, katulad nila, nahirapan ka naman gawin yung isang bagay na yon, di ba? Ang hirap gawin nun, di ba? Eh kung meron namang ibang way na pwede mong gawin, eh di doon ka sa gusto mong gawin at yun talagang ikaw talaga yun, di ba mga kainags, ano? Kaya minsan mahirap yung gagawin natin yung mga comment ng iba, yung mga payo ng iba, eh, no?
Tapos hindi mo naman <laughs> alam kung anong mangyayari. Yan. So marami namang way para gawin yung isang bagay or uh, yung gawin natin, di ba? Ganun lang yun. Kaya kasi nababasa ko sa mga comment section mga kainags, ano, dapat ang ginawa mo ganito, dapat ang ginawa mo, ginawa mo ganyan. O, di ba? Eh, syempre hindi naman nila alam kung ano yung nangyari talaga. Di ba? Kung sila, ganun sila, baka ganun sila, kaya nilang gawin yon. Eh ako, hindi ko kayang gawin yon, pero kaya kong gawin yon in other way, ibang diskarte. Di ba mga kainags, ano? Kaya, di ba? Dito na tayo sa ano, sa T N T. Kain na tayo rito, sandali lang ha. Ayan. Kain tayo dito. Oh, mukhang masarap yun ha. Yan, kuha tayo nito mga kainags, ano. Kanin. Gusto ko sana brown rice eh, pero ito na lang. Medyo mahal to oh, kasi <laughs> yan, konti lang. Tapos sa uh, ayun yung gusto ko, basa. Pero gulay. Yan, ito, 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 ito. Isda to mga kainags, ano. Yan, basa, basa fish. Ano tayo, iwas tayo sa mga ano, mga fatty foods. Yan, katulad yan. Yan ang paborito ko dati, yan dati binibili ko. Ngayon ito na. Ito na lang. Yan, ako. Tapos sa gulay. Ito, ito, ito. Maganda sa health. So, yan, di ba? Tapos konting kanin lang. Siguro isang rice lang yun. Hmm, yan. Tapos ano na to eh, i- ikikilo. Kuha tayong takip. Ayan yung takip, oh. Yan. Ayan natin yung takip. Hmm, ayos. Ayos. Yan, tara. Tapos kuha tayong panghimagas doon, no? Tinapay, may tinapay dito. Gustong gusto ko yung tinapay dito. Gusto rin ni Mahal na Reyna to eh. Barbecue pork. Ay, kaya lang barbecue. Pero sige, isang piraso lang naman eh. Bilhan na rin natin si Mahal na Reyna para dalawa. Tatigisa kami ni Mahal na Reyna. Iba talaga yung pakiramdam pagka busog ka na mga kainags, ano? Maalwan. Hindi katulad kanina, gutom tayo. Sarap, oh. Oh, yan, busog na tayo mga kainags, ano? Sarap kumain. So yun nga mga kainags, ano, uh, balik tayo doon sa usapan natin. Marami kasi dating nagsasabi sa akin nung temporary foreign contract worker pa lang ako. Kasi nag-apply apply ako sa iba.
Na pwedeng magbigay sa akin ng L M O. Kasi nga syempre nangangarap din tayong maging permanent resident talaga. Tapos yung pinagtatrabaho ko dati, yung fast food, A M W, eh wala kami pag-asa doon na ma-permanent residence. Kumbaga parang renew-renew lang ng ano, renew-renew lang ng ng uh, L M O at ng work permit. Pero syempre alam nyo mga kainags, hindi naman tayo uh, dapat dumepende sa ganun. Kasi kailangan habang maaga pa, eh gumagawa na tayo ng paraan kasi nga pabago-bago ang batas dito eh, di ba? So ang ginawa ko noon, nung time na yon, ano, uh, naghanap talaga ako na ano, kasi <laughs> mahirap na eh. So may mga nag-a-advise sa akin na sabi nila sa akin, mga kasama ko, mga kaibigan ko, nung nasa Spruce Grove pa ako, sinasabi nila sa akin na baka maka-apekto sa ano mo yan, sa pag-a-apply mo ng permanent residence pagka eligible ka na, yung palipat-lipat ka ng ano, palipat-lipat ka ng ng employer. Sabi sa akin ganoon. Pero ako, nung naririnig ko lang yung mga sinasabi nilang ganoon, hindi na lang ako nakikipagtalo. Hindi na lang ako nakikipag ano sa kanila, nakipagdebate. Kasi alam ko naman ang, bata, ang karapatan natin bilang isang temporary foreign contract worker dito sa Canada, mga kainags, ano? Kasi nagbabasa na ako dito ng mga ano eh, ng mga batas tungkol sa immigration about sa mga temporary foreign contract worker na katulad natin. Yung mga nagsasabi-sabi sa akin ng gano'n na hindi maganda yung ginagawa ko, naghahanap ng ibang-ibang employer, palipat-lipat ng ibang employer, eh hindi naman nagbabasa ng ano yun eh. <laughs> Hindi naman nagbabasa ng mga mga uh, rules and regulation sa I, I ano do sa Canada ano, mga kainags, ano. Kaya minsan yung mga <laughs> yung mga nag-a-advise sa inyo, huwag kayo maniniwala sa mga ganon, yung mga nagko-comment-comment sa inyo, huwag kayo maniniwala sa ganon. Minsan yung mga yun eh narinig lang din nila, pero yung pero hindi naman nila nabasa yung ano, hindi naman nila nabasa talaga yung totoo. Ay ako kasi nung contract worker ako, nagbabasa talaga ako mga kainags, ano. Nagbabasa talaga ako, kaya talagang mas lamang yung nagbabasa ka, yung alam mo yung rules kaysa doon sa naririnig mo lang kung kani-kanino, doon kaysa doon sa nagbibigay sa'yo ng advice. Yun, kaya ganun, sabi ko, sige tahimik lang ako. At sinasabi nila, marami marami mga nagdidikta-dikta sa akin, marami mga nagsasabi-sabi sa akin ng kung ano-ano. Pero ang ginawa ko, stick lang ako doon sa sa plano ko. Sabi ko, pag nag-stay ako dito sa A M W, maliit lang ang sweldo mga kainags, ano. So yung utang na loob sa A M W, nandoon na tayo mga kainags, ano, nandoon na tayo. Natapos ko naman yung uh, uh, dalawang taon at kalahati ko sa A M W, kahit pa paano. Eh syempre isipin din natin yung, yung sarili natin, yung family natin, at yung plano natin, yung pangarap natin maging permanent residence kahit pa paano. 'Di ba? Kasi nga eh hindi nga ayaw nga mag permanent residence or ayaw tayong inomini ng ating uh, employer. Eh syempre mga kainags, ano, hahayaan na lang ba nating <laughs> 'di ba, na tayo ang mawalan pagdating ng panahon, 'di ba? Kaya nga 'di ba, sabi ko hangga't maaga pa, Ay makagawa tayo ng paraan. Oo, siyempre, nandun na yung utang na loob natin sa mga employer natin, di ba? Sabi nga natin eh, maraming salamat sa kanila. Thank you very much. Yan. Eh, sa case ko kasi, sa case ko kasi eh, um, tapos na yung, yung kontrata ko. So na-renew ako uli. Kaya lang nung matatapos na, eh nakakita naman ako ng magandang oportunidad na gusto ko naman tumaas din yung sweldo ko kahit papaano. 'Di ba? Nangangarap din tayo. At syempre pangalawa nun, eh merong potential na makapag-apply tayo ng permanent residence. Kaya sa kaso ko, kailangan kong iwanan yung A M W. 'Di ba mga kainags? Ano? Kaya palipat-lipat ako ng employer. Hanggang sa nakapag-apply ako ng permanent residence at, <laughs> at lalo ko napatunayan doon sa mga kasama ko, mga kaibigan ko, mga kasamahan ko na nagsasabi sa akin, mga nag-a-advise sa akin na baka raw mahirapan ako sa pag-apply ng permanent residence kapag palipat-lipat ako ng trabaho. Napatunayan ko si, sa kanila na mali sila. Na mali sila. Sabi ko sa kanila, as long as legal ang paglipat mo sa employer mo or ang pag-alis mo sa employer mo at binibigyan ka ng L M O at meron kang uh, work permit kung saan ka man nagtatrabaho, walang apekto yon sa pag-apply mo ng permanent residence dahil legal ang lahat ng ginagawa mo. Basta meron kang papel na legal. Yun ang sinasabi ko sa kanila. Kaya nung nag-apply ako ng permanent residence, medyo natagalan lang yung proseso pero approve mga kainags, ano? Approve. Kaya lamang talaga ang merong alam. Kaya magbasa-basa talaga kaysa nung sa nakikinig lang. Yan. Nakikisa, pasok mo na tayo, nilalamig ako. Baka yung mamaya yung bunganga ko hindi nyo na <laughs> ma-frozen na. <laughs> Woohoo! Bukas ba to? Binuksan ko na to eh. Ay, di pa, di pa. Abira. Ah. Yan. So mga kainags, ano, hindi ko naman kayo ini-encourage na halimbawa nakakita kayo ng employer dito, so hindi nyo pa natatapos yung kontrata nyo, halimbawa dalawang taon, na-hire kayo, dalawang buwan, tatlong buwan pa lang kayo, limang buwan pa lang kayo, eh aalis na kaagad kayo sa employer nyo na nagbigay sa inyo ng work permit. So mas maganda, ina-advise ko pa rin sa inyo as, as much as possible, tapusin nyo muna yung dalawang taon. So siguro after ng dalawang taon, bago matapos yung work permit nyo, eh, hanap-hanap kayo ng ano ng ng ibang employer na magugustuhan nyo talaga. Or halimbawa, eh ngayon kasi nagbabayad na kayo sa L M O, di ba? Hindi katulad dati, eh, walang bayad yun. Kumbaga parang talagang uh, utang na loob pa talaga natin yun sa employer natin. So basta ganun lang, at least matapos nyo yung dalawang taon mga kainags, ano? Matapos nyo yung dalawang taon. Yan. Kasi ako nung umalis ako sa A M W, instead na two weeks ako na mag-work na lang, ginawa ko isang buwan pa rin. Sabi ko isang buwan, magstay pa rin ako rito hanggang makakita kayo ng kapalit ko. So yun, isang buwan bago ako lumipat sa warehouse kung saan ako nagtatrabaho ngayon. 'Di ba? Tapos yun nga, sabi ko sa inyo, nung wala rin ang, wala rin nangyari doon sa warehouse na pinagtatrabahuhan ko, kita na, nakakita naman ako sa Boston Pizza sa restaurant. So nung paglipat ko sa <laughs> Boston Pizza eh, Wala, nawala rin yung cook sa pagiging skill, di ba? Nabanggit ko sa mga previous vlogs ko. So yun yun mga kainags, ano? Uh, hindi lahat ng mga tao ay pare-parehas, hindi lahat ng tao ay pare-pareho ng skilled, ng kakayahan, ng mga diskarte sa buhay. Pwede nating maabot yung isang bagay na naabot nung isa, nung kasama natin, nung kaibigan natin, na maaabot din natin sa ibang paraan naman na kaya natin. At least, ano lang, uh, meron lang tayong mga nakukuhang ideas para dun sa mga nagkikwento sa atin, mga nagko-comment sa atin, mga nagsasabi na, sige, kaya mo yan, ganito gawin mo, ganito gawin mo. At least ideas lang. Pero kung kaya mo naman yung mga sinasabi nila, kung kapareho ka nila, o di gawin mo kung ano yung mga ginagawa nila para makuha mo yung gusto mong makuha, di ba? Pero sabi ko nga, hindi naman tayo pare-pareho, hindi naman tayo lahat ng, ng eh, halimbawa, kaya mo, hindi ko kaya yung ginawa mo, di ba? Ganun lang yun mga kainags, ano? Ganun lang yun eh. Kaya yun lang, yun yung mga, yun lang yung mga naging aral ko sa buhay. Na yung iba nagsasabi na, hindi, mahina yung diskarte mo, eh, ganito, mahina yung diskarte mo, dapat ganito, ganito. Yan, ganun. Eh, pero nakukuha ko rin naman sa iba kong, sa sarili kong diskarte na wala akong natatapakan tao. Yun ang importante doon mga kainags, ano. Uh, at least kahit papaano, eh, masaya ako. Ito, nagsishare-share na lang tayo ng mga karanasan natin. Kaya, kaya minsan, minsan pag may mga nababasa din ako sa mga comment mga kainags, ano. May mga comment, dapat ganito ginawa mo, dapat ganito, ganito, ganito. Yan, so syempre, yung mga nagko-comment, hindi naman nila nakikita yan. Kung ang nakikita lang nila kung ano yung mga in-upload natin sa vlogs natin, ano. Yun lang, doon lang sila nagdedepende. Pero syempre, hindi naman lahat sa vlogs ko, eh, naipakita ko lahat ng mga pangyayari. Kaya alam ko pa rin sa sarili ko <laughs> kung ano talaga yung mga pangyayari at kaya kung ano yung mga nagiging reaction ko. Di ba mga kainags? Syempre, yung reaction ko ngayon, halimbawa, nag-vlog ako ngayon. Di ba? Yung reaction ko ngayon, halimbawa, galit ako o inis ako, or uh, di ba? So yung magiging reaction ko bukas, hindi ko pa alam yun. Hindi ko naman pwedeng gawin yung reaction, yung magiging reaction ko bukas kung ngayon tayo magbablog, no? <laughs> Hindi, hindi ko. Kaya minsan may mga nag-comment din kasi doon sa, katulad nung pumunta tayo sa dealership, di ba? Yung sa sasakyan ni Mahal Arena. Anong unang vlog ko eh, di ba? Yung emotion ko, yung frustration ko, nabanggit ko, nasabi ko sa vlog nung araw na yon. Di ba? Tapos kinabukasan naman, ang kinabukasan naman, yung sunod na vlog natin, nag-vlog uli ako, kumbaga, di ba? Nagpasalamat nga ako dahil nga naisoli, naibalik yung pera ni Mahal Arena, na refund. Siyempre, yung, yung saya kahit papaano, no, nandoon, naibalik. Kasi in-expect ko baka hindi na maibalik eh. Siyempre, alam naman natin, uh, ang, ang reputasyon ng mga dealership ng sasakyan, mga kainags, so alam natin na yan, nasabi ng iba eh.
Hindi yan ano, uh, hindi nagpapatalo yan, lagi silang panalo. So kahit papaano nung naibalik, 'di ba? Nung naibalik yung pera, na-refund yung pera ni Mahal na Reyna nung time nung araw na yon, syempre natuwa ako mga kainags, no? Kaya ang reaction ko nun, naging masaya ako kasi alam alam ko eh, ako ako mas nakakaalam kaysa sa inyo dahil ako yung nakikipag-usap doon sa sa dealership. Ako ang nakakakita ng lahat-lahat. Kaya alam ko, kaya nagpasalamat ako kung sino kung sino yung taong gusto kong pasalamatan nung time na yon. 'Di ba? Kaya may mga, mga nag-comment din kasi noon na sabi eh, bigla ka naman kumambyo ngayon, bigla ka naman parang bumalingbing ka naman ngayon. Kahapon iba yung mga sinasabi mo, tapos ngayon iba naman yung mga sinasabi mo, panay naman ang pasalamat mo sa dealership na yon. O, 'di ba? Eh, eh syempre magka, magkaiba yun eh, magkaiba yung araw na yon, ano. Nung ta- yung araw na yon, syempre bad trip ka, inis ka, 'di ba? Dahil sa nangyari. O kinabukasan, may magandang balita, o 'di ba? 'Di ba? May magandang balita. Syempre kahit papaano magiging masaya pa rin ako, mga kainags, ano? Dahil yun, yun, yun ang naramdaman ko nung araw na yun. 'Di ba? Hindi naman yun, <laughs> 'di ba? Nagigets ba? Hindi naman yun yung inis ka ngayon, tapos binalik yung pera mo, 'di ba? Inis ka pa rin. Abay, kahit papaano dapat magpasalamat tayo, 'di ba? Mag, maging masaya tayo. Kumbaga, nandoon na yun eh. Uh, 'di ba? Kumbaga parang may mga hindi magandang nangyari nung araw na yon. Eh, ito naman, itong araw naman na to, kinabukasan o makalawa, 'di ba? Maganda naman ang nangyari. So, 'di ba? Move on na tayo. 'Di ba? Move on na, wag na nating, 'di ba? Yung pagkakamali nung kahapon, wag na nating anuhin 'yun. 'Di ba? Yung ngayon ang importante, yung ngayon at bukas at sa mga susunod na bukas pa. Importante yung naibalik ang lahat at yung humingi sila ng sorry sa atin. Yun lang yun mga kainags, ano? Ganun lang, as simple as it. Huwag nating pahirapan yung sarili natin. Huwag nating i-stress yung mga sarili natin sa mga pwede namang maayos. 'Di ba? Sa maayos na bagay. 'Di ba? Huwag na nating, 'di ba? Huwag nating, tapos na yun eh. <laughs> 'Di ba? Kaya masaya tayo ngayon. Kaya nga lang ko sinasabi, 'di ba? Maikli lang buhay, pili natin maging masaya. Always good vibes lang tayo. Yan, 'di ba? Bira naman, no? <laughs> Tapos yung mga nag-message din sa akin, no? Sa Messenger, yan, maraming maraming salamat. Thank you very much, no? Mga advice, mga payo na binibigay nyo sa akin kung anong dapat namin gawin nung time na nangyari sa amin ni Mahal na Reyna yon. Yan, di ba? Importante ngayon, kahit papaano, yung sasakyan ni Mahal na Reyna, okay na mga kainags, ano? Okay na sa ngayon. Hopefully, wala lang tayong ma-encounter na problema pa. Yan, di ba? Hopefully, hanggat bago pa, hanggat brand new pa. Pero syempre, pag lumipas na yung mga six years, seven years, syempre, mayroon na tayong ina-expect na mga ma-encounter na mga, hopefully, mga minor problem lang. Ganun naman talaga pagka araw-araw natin ginagamit ang isang bagay, di ba? Nasisira yan, di ba? Tapos kaya kung minsan may mapapansin kayo, eh, no? Mayroong isang tao, tahimik lang eh, no? Tahimik lang siya, nakikinig lang siya, nag-oobserba lang siya. Di ba? Pero yun pala yung maraming alam. Eh ako, katulad ako, tahimik ako. O, di ba? Tahimik ako, simple lang ako. Yun nga lang, wala rin akong alam. <laughs> Yun.
Ay, hirap na. <laughs> So mga kainags, ano, uh, maikli lang ang buhay, piliin lang natin uh, maging masaya. Always good vibes lang tayo. Yan, maraming maraming salamat at hanggang sa muli.